Narito ang madilim na kasaysayan ng mga Minyon. Noong 1967, sa New York City, may isang lalaking nagngangalang FEEL NYKREK na naninirahan sa isang lumang nabubulok na MANSION sa dulo ng Blackwell Street. Bulong-bulungan ng mga tao na matagal nang walang nakakakita kay Phil, ngunit may mga kakaibang ingay na nagmumula sa kanyang silong tuwing hatinggabi. Isang gabi ng tag-init, may isang batang lalaki na nagngangalang Kevin na nagpasyang alamin mismo ang nangyayari. Palihim siyang pumasok sa bahay at dahan-dahang bumaba sa silong. Ang kanyang nakita ay habambuhay na magpapaalala sa kanya ng takot. Dose-dosenang maliliit na dilaw na nilalang na nakasuot ng overalls at goggles ang abalang-abala, nagbubuo ng isang bagay na napakalaki. Sa gitna ng silid ay si Phil, sumisigaw ng mga utos habang binubuo nila ang tila isang napakalaking sandatang kayang wakasan ang mundo. Mabilis na tumakbo si Kevin, halos hindi nakita, at agad na isinalaysay sa kanyang mga magulang ang lahat. Ngunit nang tumawag sila ng pulis, walang naniwala. Sabi nila, gumagawa lang daw si Kevin ng kwento para mapansin. Lumipas ang ilang buwan na tila tahimik ang lahat. Hanggang sa isang araw, biglang may isang nilalang ni Phil na nakatakas. Paika-ikang nagtungo sa bahay ng kapitbahay at humihingi ng tulong. Doon lamang kumilos ang mga autoridad at sinalakay ang bahay ni Phil. Sa loob, natagpuan nila mismo ang inilalarawan ni Kevin, isang lihim na silong na puno ng mga makina at kalahating tapos na sandata. Inaresto si Phil, ngunit bago siya tuluyang madala, nagsalita siya ng nakakakilabot na babala. "Napigilan niyo ako ngayon, pero makakahanap sila ng iba. Lagi silang nakakahanap."